Alright, welcome back sa ating YouTube channel mga kaibigan. So andito naman tayo sa panibagong araw at panibagong vlog at panibagong tutorial. So ngayon ay magkakabit tayo ng rubber lifter dito sa harap. Ito. So lalagyan natin ng rubber lifter para tataas po yung ating sasakyan. So yung sa likod, tapos na nating nalagyan. Yan. So kung gusto nyo mapanood kung paano maglagay ng rubber lifter sa likod, pwede nyo ring panoorin dito sa ating video. Tatanggalan natin. Ang susunod na tatanggalin natin ay dito. Ito, dalawa. At saka ito, yung sensor niya sa... Ah, pwede na hindi tanggalin yung sensor. So ito na lang dalawa. Itong dalawa ang tatanggalin. Ito. Tapos doon sa taas. Ito yung tatanggalin natin, bali dalawa, para mababa natin yung front shock natin. Ito. Okay. Ito, bali fourteen yung sukat dito. So, so ito yung ating lagyan ng rubber lifter. Ito. Ayan. So pwede na natin tanggalin itong shock mounting ito. At papalitan natin ng bago. Kasi sa nakita niyo, ayan, sira na po. Malaki na po yung butas niya.
Ito yung kanyang original na uh, plastic. Okay. Sandalan na ang ating spring. Uh, hindi na natin ito ikakabit. Bale, ito na yung ikakabit natin. Papalit ito. Okay. Ayan. Ayan. So, ayan. Ayan ang forma. Tapos, lagay natin yung boots. Itong rubber boots. Ayan. Rubber boots. Ayan. Tapos, spring. Itong spring. Spring. Ayan. Tapos, yung ating ito. Yan, may plastic siya. Tanggalin natin yan. Eh, kakabit natin ito. Ito siya. Okay. Bali, dalawa na. Yung hard. Kakabitan. Ayan. Forma. Tapos, ito. Ayan. So, ano siya? Kailangan pa siyang i- i-press. Wala dito sa rubber. Yan. Ang kasunod na pagkabit, ito. Itong rubber natin. Itong lift up. Bali, dalawa. Yan. Yan. Tapos, itong steel. Ayan. Yan, ito yung steel. Yan. Tapos, ito. Ito pala. Ito pa una. Ayan pa muna.
Tapos yung plate at saka yung huli, yung shock mounting.
So, bali ito na yung kabuuan na rubber, steel. Tapos, yung plate niya na may plastic pa sa ilalim, the plate, plate. Tapos, yung shock mounting. Okay. So, kita na natin.
Ayan. Ito na yung ating finished product. So, ito yung ating kinakabit na rubber lifter taas at saka sa baba. Okay. Yan. So, una yung rubber sa baba, tapos spring, tapos rubber, tapos yung steel, tapos may plastic sa gitna, tapos plate, tapos itong shock mounting. Tapos yan. So, kabit na natin. So, ikakabit na natin ang ating shock. Alright. Lagyan natin sa butas. Ayan. Alright mga kaibigan, natapos na. Naikabit na natin yung ating rubber, rubber lifter dito sa harap. So sana may natutunan kayo sa ating tutorial. Hanggang dito na lang mga kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam. Peace out.